Naging matrayumpo subuot ang naging pagbisita ni Department of Education Secretary Sonny Angara sa Camarines Sur kan nakalihis na mga aldaw. Sigon kay Attorney Salvador Bogs Pilingon, Division Information Officer kan DepEd Camarines Sur, sinaysay kaini na naghiras nin asistensya ang nasambitan ng opisyal sa mga piling eskwelahan sa probinsya kan Camarines Sur na labing nadanyaran kan mga nakalihis na bagyo. Dugang pa ni Pilingon na binisita ni Angara ang Bula Central School na saro sa mga labing nadanyaran kan bagyo na kung sain tinawan niya inining nasa one hundred thousand na cash assistance para sa pagbakal ng printer tanganing makapagprint kan mga learning materials. Dugang pa kan opisyal, binisita man ni Angara ang Rodriguez National High School sa Banwaan kan Pili, kung sain ini ang sample na classroom na pigsusuportahan kan provincial government na kung sain nagpapahiling ni modernong classroom, igwang marahay na internet connection, ekipahe asin na fully air-conditioned. Apwera sa mga nasambitan na eskwelahan, binisita pa kan sekretaryo ang Minalabac National High School na naglunsar man ang DepEd CamSur kan pigaapod na CamSur Learning and Development Center sa may parte kan Del Rosario Pili, Camarines Sur. Sa ngunyan, dakula ang pasasalamat kan paratukdo asin mga estudyante kay Secretary Angara sa sa iyang pagbisita huli ta nagpapahiling subot ini kan dakulang pagsuporta kan Department of Education sa sainda. Para sa ninety-six point seven Rinconada News F M, ito si Melchor Bungulto, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.